Hey everyone! Happy Valentine's po sa ating lahat, mga ka-dreamer, mga followers, mga friendly at sa mga relatives dyan na nandyan na laging nakasuporta sa atin. So ito, magre-react tayo sa video talaga ni Cherry White na super super talagang salute ako sa kanya kasi super bongga ang kanyang regalo sa kanyang mga magulang. Grabe. Panoorin natin guys, mapapasana all ka na lang! Wow! Grabe! Ang bongga, tingnan nyo naman. Meron na siyang ano, bracelet at yung nanay niya at saka kwintas naman sa kanyang tatay. Wow! Grabe! Ang bongga mo! Salute sa'yo, Cherry White! Oh my God! <laughs> Mapapasana all ka talaga! Oh yes! Oh my G! Ang galing! Oh, diba?
Wow!
Sana all meron.
Dito ba yan?
Hmm? Napapasana all yun, no? Pasok ka dito ba?
Dito ba ta?
Sana all meron.
Binili ko yan sa Arangke. Ma, saan sa Arangke?
Mga 30,000 plus yan, ingatan mo.
Dito ba to?
Oo. Sana all meron.
Oh, thank you.
Sana all meron. Oh, makunin yan.
Woo! Ano yan? Ay! Pa, minsan ka lang mag-gold. Dito ka. Pa, mukha kang mananabong dito.
Sa kanya, pero talaga, pinapakita niya talaga sa buong mundo kung gaano niya kamahal ang kanyang mga magulang. Grabe, oh my God. Oy, super, super talagang salute ako sa iyo. Oh. Sana all ganyan katulad mo, Cherry White. <laughs> Nagdi-dreaming ako one day, maganyan din ako. May bibigay na anak ko na ano yung regalo sa akin. <laughs> I'm waiting. Oh my God. Ayan. Alright. Oh, diba? Oh, sana nagustuhan niyo yung video na to, guys. Oh, diba? Oh, hindi na lang puro ano yung pinupuna niyo sa kanya. Mabait, may gininto ang puso talaga si Cherry White. Oh, diba? Ang galing. Salute to you, Cherry. Grabe. Happy Valentine's to both of you and with Boy Tapang nga pala. Ayan. Nasaan si Boy Tapang? Ba't nawawala? <laughs> Happy Valentine's! Wow! Grabe! Ang bongga, tingnan nyo naman. Meron na siyang ano, bracelet at yung nanay niya at saka kwintas naman sa kanyang tatay. Wow! Grabe! Ang bongga mo! Salute sa'yo, Cherry White! Oh my God! <laughs> Mapapasana all ka talaga! Oh yes! Oh my G! Ang galing! Oh, diba? Oh, may pa-flower pa! <laughs> Wow! Grabe! May pa-flower pa. Ang ganda naman ng mga bulaklak. Ako walang flower, walang effort. <laughs> Kahit man lang white flowers. <laughs>